Yung napulot kong bulok. Nakain ba kayo ng bulok? Samahan niyo ako kumain ng bulok. Hmm. Hugasan natin yung nakuha kong bulok. Kaya mo bang kumain yan? Ha? Hmm. Pag naluto to, masarap. Oh, di ba? Bulok na, pagkain pa. Para-paraan lang yan. Shout out din sa mga viewers na masiselan. Huwag nyo na lang panoorin kung ayaw ninyo. Alam ko namang mayayaman kayo. Ako, mahirap lang. Kaya kumakain ako ng bulok. Ikaw, kumakain ka ba ng bulok? Hindi. Tingnan nyo to pag naluto, ang sarap. Sino kumakain ng mga ganyan dyan? Mga buto. Ibang buto yata yung kinakain nyo eh, no? Ito ang masustansyang buto, hindi yung kung ano-anong buto ang kinakain niyo dyan. Guys, yung nakuha kong bulok ko, nalinisan na siya. Ayan, pwede na natin siyang ilaga. Ang buto ng langka, o diba? Ang sarap. Lang na natin yung langka. Tapos lalagyan ko ng asin. Hmm, diba?